Yo, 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 what's up mga katropa? So, dito ako ngayon sa Mall of Qatar. Ayan, huling punta ko dito, ano eh. Magkaaway kami ni Miss. Hindi naman, onting tampuhan lang. Tapos ngayon, gano'n na naman. <laughs> Pero may kasama ako. Yehey! Si Uno! And sorpresahin namin yung mami niya. Kasi nga mga tropa, may onting tampuhan na naman kami. Hindi naman, onting ano lang. Pero off ka kasi ngayon, kaya ano, pasyal ko naman si Uno. Hindi magkasabay nga yung off namin ni Mrs. dahil nga eh, oh, busy sa trabaho. Tapos tayo mga tropa, wala nga rin ako masyadong ina-upload na mga vlog ko kasi nga sobrang busy sa life. Pero meron akong ano, yung mga nagawa na akong video. Yun, kailangan lang talaga i-edit. So ngayon eh, <laughs> eto, yan. Excited na ako, no? So sorpresahin natin si Mami, ha? Sorpresahin natin si Mami, ha? Ano? Hello! Hello, baby! Who's that, Uno? Who's that? Ay, baby also. <laughs> Yeah, smiling. <laughs> Hello, hug, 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 kiss. Yay! Ah! <laughs> So, ayun mga tropa, hindi ko naman kilala yun. Eh, nakita lang nila yung baby. Ganun talaga sila dito pag may nakita silang baby. Tapos nakikitan sila. <laughs> Di na ganun si Uno ni wrestling. Ha? Ni-wrestling ka, baby? Ni-wrestling ka, dinaganan ka. Sino yun? Tawa-tawa ka, smile-smile ka eh, oh. Ha? Nakapacifier siya mga tropa kasi hindi ko pa siya pinapadede. Eh, umiiyak eh. Mamaya pag huminto kami. Okay? Ano, lapit na tayo kay mami.
Nasa center ka, nagsasara. Hello!
Dito.
Hindi, madumi kamay ko.
Tito Kevin.
Madumi kamay ko eh.
Sige lang.
Tara, usog.
Hello. Hello. Asan ba siya? Ah, puntahan natin mami mo. Dito na yung mami mo. Hello. Hello.
Uno!
Uno daw, uno.
Masaya ka na naman. Nakalabas na naman ikaw. How are you? How are you? Uno, uno, uno.
Wala sa mood, kagigising lang eh.
Kaya nga eh. Ay, kita na naman.
Hello.
Ay!
Yan ang kanyang inay. Nagsasara ng kaha.
Eh.
Eh. Hala?
Ayan, tamang hintay si Pogi. Ayan, ngayon lang nakakita ng fountain. <laughs> Kasi may malaking screen nga doon. Diba? Doon pa yung mami niya eh, nasa loob pa. Ano? Ah? Ay! Una! Seryoso ah. Ha? So, ayun, tamang hintay muna tayo mga tropa. Tapos, ano, bibili lang kami sa Carrefour ng mga kailangan lang din niya namin. Tapos ni Uno din. Ayan. Hello! Hello! <laughs> Enjoy na naman siya. Nakagala na naman eh. So, ayun, yun nga yung vlog ko dati. Dito rin yun. Hinihintay ko rin si Mrs. Tapos, ayun, ito pakita ko. Ayan. Oo. Tapos ngayon, mamaya, kakain na rin kami, magmamakdo na rin. Di ba? McDo tayo mamaya. Ah, McDo tayo mamaya. McDo tayo mamaya. Ay, gusto mo rin mag-McDo? Ah? Bubulol na ako, gutom na kasi ako. Love, bati na ba tayo?
Sige pa rin.
<laughs> Sabi ko, love, kasi sabi ko kanina sa vlog, yung huling pumunta rin ako dito nang binisita kita, yung magkaaway din tayo. Ay hindi, may tampuhan din tayo. Tapos ngayon, naulit na ulit, pero kasama na si Una! Gising pa din! Bali, anong oras na? 11:14 na. <laughs> At gising pa rin siya. Hindi, okay lang yan kasi parang pagdating namin sa bahay, tulog na tulog to. Diba? Di ba, boy? Di ba, boy? Kamukha daw kita, sabi nila. Kamukha daw kita. Ah? <laughs> So, ayan, kain-kain muna kami bago umuwi para mamaya ano. Ayan, bis na lang. Tapos, ayun na pala, nakabili na rin kami ng mga gamit ni Uno para sa ano, pagkain niya. Yung mga sarili niyang chopping board, kutsilyo, tapos lalagyan ng pagkain niya para, ayan. Siyempre, ganun naman kasi talaga. Kailangan medyo malinis muna yung mga ano niya, gamit niya. Hindi namin pwedeng ihalo sa gamit namin. So, ayun lang. Yun lang. Hi ka naman. Ano man sabi mo, binisita ka ni Uno, ang iyong only son.
Masaya lang ako kay Uno. Hindi sa'yo.
<laughs> Happy lang daw si Mami sa'yo, hindi daw kay Daddy. Ah, sinurprise mo si Mami kanina? Ah? Ah? Antok na to, Mami. Huh? Antok na to eh.
Huh? <laughs> Antok na to mga tropa. Hindi, pero kasi bago kami pumunta dito, kagigising niya lang. Tapos, binihisan ko siya kagad. Tapos parang nabigla siya lab eh. Nasaan ako? Sabi niya, nasaan ako? Nasa metro ako. <laughs> Ayun.
Nag-metro siya?
Oh, nag-metro to. Oo.
Metro ka, baby? Ha? Did you go metro?
First time niya mag-metro ni Uno. Ayun. Enjoy siya eh. Gusto niya mga ganun, yung mga sasasakyan, yan, umaandar. Basta yung maalog-alog yan. Gusto niya yan. Hindi ko alam kung saan naglihi to. Ha? Saan ka naglihi? Ba't gusto mo lagi ganun? Alog-alog. Andar-andar. Ha? Ano? Ayun. Sige na mga tropa, update ko na lang kayo pagbati na kami ni Mrs. Babay ka naman. Oy, babay ka naman sa ano, sa vlog.
Hindi na tayo magbabati. Habang buhay.
Oy. Babay ka na. Close mo yung camera, close mo.
Bye.
Close. <laughs>
<laughs> Ano?
Ano, sarap?
Approve ba? Approve?
Sarap?
Approve!